That's sauce. Mm, that's fine.
Thank you. Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ako po ay nandito ngayon sa basement namin at uh, mangunguha ako ng uh, talbos ng kamote na idadagdag namin sa aming <laughs> magiging hapunan na nilagang pechay at uh, uh, adobong uh, baboy na may kahalong uh, laman ng uh, lamang loob ng manok, yung bang mga balon-balonan, tsaka puso. Yun ang, uh, yun ang aming magiging hapunan. So, eto na yung mga kinuha kong talbos ng kamote doon sa garden ko sa silong, sa basement. Ito ang aming magiging uh, ano ba pagkain. Sasamahan na lang ito ng piniritong kung ano man ang maipipiritong uh, karne. <clears throat> Yan, oh. Masustansya yan. <clears throat> Hindi nga lang masyadong marami dahil iilan lang naman yung puno ng kamote doon sa yung punong kamote ko doon sa silong. Eh. So mga kasenyor, eri na yung aming uh, ulam ngayong hapunan. Ito yung uh, talbos ng kamote na kinuha ko sa uh, kuha namin sa basement, dito sa mga alaga kong uh, sa mga tanim kong kamote. Ito, may naglaga rin kami ng pechay. Tapos uh, ito yung adobo na may kahalong uh, laman loob ng uh, manok.
May buto. Buto.
So ito naman yung aming sausawan, yung pagsasawsawan ko, bagoong na tsaka suka at sili. Ito naman yung aking uh, bunso. Are you eating now, Will?
I you know.
What, what is your ulam?
This double.
Adobo.
You mommy this.
Okay. Now, gumagawa ako ng sausawan. At saka suka at sili.
Yan. <clears throat> Ito lang ang aming uh, simpleng hapunan. Hapunan uh, Filipino style. <clears throat> Oo, kumain po tayo mga kasenyor.
Lumamig na. Sa buo.
Ito yung uh, talbos ng kamoting uh, baging na alaga ko sa tanim ko sa silong ng bahay namin.
Si Tera.
Hmm. So, ganito lang uh, mga kasenyor ang uh, buhay naming uh, mag-asawa dito sa Canada. Uh, mabuti na nga lang at meron akong anak na ganito. Eh kung parati namin kasakasama, eh kung hindi, eh di dalawa na lang kaming uh, magkaharap sa pagkain. Kaya okay din at nagkaroon ako ng uh, anak na ganito. Ito na may pechay na binili namin sa <clears throat> kuan, Asian store.
Seafood.
Chili.
Ito po.
That's my
Good enough?
Yeah. Give me tomorrow.
Yeah.
So ayun mga kasenyor, na kung nakita nyo, binigyan ni Missus ng
This food is good.
Mm-hmm.
<clears throat> kanin yung anak ko. Ganun po ang ugali niya.
I got this. This meat.
Hindi po yan kukuha ng uh, uh,
This meat.
Adobo.
gusto niya kung hindi kailangan ibigay sa kanya dahil nga po uh, siguro sa kanyang kondisyon.
Yeah. Pork adobo. Yeah.
And what's that for that?
Nilagang kamote leaves and pechay.
What's that?
Mm-hmm.
You know that got it.
Mm-hmm.
This is chili.
Mm-hmm.
This for my sardines. Okay, sardine pizza is my food.
Mm-hmm.
Right?
Yeah.
It's our food, right?
Yeah. Inon mo ulit.
Mm. Mm. Ito naman po yung adobo. Adobong buto-buto.
Para masarap. May buto. That's it for me. I'm full now.
You gonna get tomorrow?
Yeah.
Yan, marami-rami rin yung nakuha naming, nakuha kong kamot, ah, talbos ng kamote. Pangalawang kuha ko na ito dun sa tanim ko sa basement. Kaya okay na rin. Kahit hindi na siya mag, ah, maglaman.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
You're working out with me?
No, no, no.
Okay. I like your hair.
You got it. You.
Nice hair. <clears throat>
You got it.
I got it?
You.
Okay. You like your haircut?
This nice haircut.
Okay.
How about yours? Your hair is long.
Ah, I'll call my uh, barber.
Peppermint.
Oh, what's the name?
That's a girl?
Yeah.
The Lisa.
Lisa.
Yeah, that's my song. And not me, Lisa. That's the song. That's her. Right? Always know me. Right?
Mm. So, uh, yeah, kung napapansin ninyo, bagong gupit yung aking bunso. <clears throat> Ginupitan ko kanina at uh, ako lang naman ang nakakagupit dyan, uh, sa kanya eh. Ayaw naman niya magpagupit sa, sa iba. Kaya ako lang ang gumugupit.
That's it for you?
Ayan mga kasenyor, nakita nyo, binigyan ako ng uh, inumin ng uh, aking anak. Uh, ganyan po siya. Uh, kahit na ganyang special need uh, kid siya, ay uh, malaking tulong pa rin sa amin dahil nga tinutulungan niya yung kanyang uh, mom sa pagliligpit ng, uh, ng sa bahay.
Thank you. Not that all. This. Right? That good?
O kaya yung yan, ganyan nga pag nakakain, tumutulong siya nga magligpit ng uh, pinagkainan namin.
Come on.
Yung mga kaya niyang gawin, yung ipag, itabi yung uh, mga uh, natira namin pagkain.
I eat that?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Oh, so ayan po mga kasenyor, nakatapos na kaming kumain.
That's very hot.
At walang natira dun sa kamoting uh, talbos ng kamote. Ito lang uh, pechay ang natira. <clears throat> So, sige po at uh, hanggang sa susunod na video na lang po tayo uli magsama-sama. Maraming salamat po. Okay po, bye-bye.